Hello, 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 mga pare koy. Welcome back, mga pare koy. Welcome back sa ating YouTube channel. At napakalamig. <laughs> Katatapos lang natin maglinis. Nagtanggal ng ano, snow. Medyo nilamig yung kamay natin kasi wala tayong ano, pang gloves. Inaantay lang natin yung oras natin. May ano pa yata, 5 minutes. <laughs> 5 minutes bago tayo uwi. Eh, mag-ano pa, punch out. Eh, pinaandar ko na tong sasakyan, pero mag 10 minutes na, hindi pa umiinit. Naka-full na eh. Lamig, lamig sa ulo. Kaya may ganyan ako eh. Pero tumatagos pa rin sa ano, sa likod. May ano na naman, nagbabadya na naman siguro mag-snow mamaya kasi ang dilim dyan, oh. Ayun, oh. Medyo kumapal na yung ano, oh, ang dami nang naipon na snow na doon sa gilid. Ayan, oh. Oh. Konti na lang, nangalahati na yung sa poste. Ganyan kanina, oh, nag-ano ako. Nagtanggal ako ng ano. Ganyan ang itsura niya kanina. Medyo makapal din ito, yung mga nasa 8 centimeter. May buwan, oh. Na, mahangin. Tignan mo yung mga sa isang side niya, hindi niya na, ano, dito lang banda rito. Oo.
Kung ano pa, eh, talagang araw-araw yan, eh, kasi bago tayo. Pag tinamad ka na galing sa trabaho mo,
Tamad na, eh. Sabi ko, i-cancel mo na lang. Hindi, magbabayad ka ng ano, ng 60, 60. Eh, cancel mo na lang. Eh, ilang buwan nang hindi pumapasok, di natapos na sana. <laughs> Ah, wala.
Biro mo yung ilang buwan na. September, October, November, December, January, 4 na buwan na. Wow, sayang.
Pag wala kang buwan, hindi ka tinatamad. Eh, sige, sayang.
Oh. Pauwi na tayo. Naihatid na natin yung tarpaulin natin. Dami pa rin nagtatambay dito sa Tim Hortons kahit ano, kahit malamig ang panahon. Ay, tambay, tambay. Oh. Tapos na ang Christmas at New Year, walang snow. Ngayong ano na, anong petsa na ngayon? 7? January 7, eh, 6, 7. Ayan, nag-snow na. Madulas pa, oh. Madulas pa ang kalsada. Hindi na abot yung gulong doon sa pinakasiminto.
Kasi naka ano na lang siya. Nakalutang sa snow ang gulong. Kaya hindi umaapak doon sa mga asin at mga graba sa semento. Yo, dumudos-dos pa.
Yun, nandito na tayo sa bahay at <laughs> hanggang dito na lang po ang ating <coughs> vlog ngayong araw ng ano ba yun? 7 Martes. Ingat po at God bless. Bye-bye.